Hello, hello guys. Nandito tayo sa Master Ipong T V at uh, nandito tayo ngayon sa sinasabi ko po sa inyo na pupuntahan po natin. Kasi talaga pong napakahirap po ng daan dito po sa lugar na ito, kung saan po nakita po natin yung mga diwata at mga engkanto, no? Kasi talaga pong uh, makikita po natin dito, napakatahimik ng lugar. At tayo po ay nagpasama na lang sa mga lokal na taga rito. Kasi po ay hindi natin makikita po itong lugar na ito kapag ka po wala po tayong mga kasama. So, ayan po, ibablog po natin. Yan po, doon tayo galing kanina at napakahirap po. Hindi po kakayanin ng motor, kaya po tayo ay naglakad na lang. So, bababa po tayo dito. Buwis Buhay Challenge po ito. Exclusive lang po. Muli, exclusive lang po sa Master Ipong T V. Napuntahan na po natin dati ito sa dati nating vlog. Pero ngayon lang po ulit tayo nakabalik. Yan po, bababa po kayo dito. Medyo ilang kilometro at bangin na po ito. Bangin na po yan. Pabulusok. Ito po yung falls, hidden falls po dito sa Tanauan. Baka hindi nyo po alam na may falls po dito. Medyo mabigat sa pakiramdam. Yan po oh. Ito po natin yung view. Hidden falls po ito. Dati po, muntik na akong himatayin po dito eh. Kasi talagang pabulusok po ito. Ayan oh. Pabulusok po ito talaga. At uh, makikita po natin dito yung mga kaibigan nating mga diwata at mga engkanto sa lugar na ito. Tingnan nyo po yung lalakaran natin. Napakalalim po nito. Bangin na bangin po ito. Pero sementado. Kasi talaga pong uh, ito po ay tourist spot din. Pero ngayon po ay nasira na po itong bumagyo. Ay nasira na po itong lugar na ito. Kaya po exclusive lang po sa Master Ipong T V. Tayo lang po ang nakapasok dito na vlogger. Yan po, papabulusok po ito. At nanghingi po tayo ng permiso muna bago tayo pumasyal dito. Kasi po kapag ka daw po kayo ay pumunta ng dito na walang paalam at kayo lang po, maliligaw po kayo dito dahil marami po ditong engkanto at mga maligno. Ano po? Talaga pong, ayan ako, nawala na yung dalawa kong kasama.
Naku po. Ayan to, may puno po dito. Dati po may harang po ito eh. Exclusive lang po ito sa Master Ipong T V sa ating Buwis Buhay Challenge. Dito po yan. Gubat na po ito. Bulubunduking lugar. Ayan po oh. Wala pong kaingay-ingay po ditong maririnig at talagang bundok ang matatanaw niyo po dito. Puro talahib, puro damo. Napakataas po. Ayan po, dyan po tayo galing kanina. Talaga pong pugad po ito ng mga engkanto, mga diwata. Dito po yung kanilang pinagkukutaan. Napakahirap pong pumanik dito at uh, ngayon po pababa po tayo ngayon. Madulas po ang daan. Ayan, ako yumuyuko po. Ayan, yumuyuko po tayo at uh, mahirap po yung papaakyat po dito mamaya. Pakikita ko po sa inyo, napakahirap pong pumanik dito. Dati na po tayo nag-vlog dito, binalikan lang po natin ito. Ha, grabe. Ayan po. Talaga pong gubat ito. Yung pong uh, pelikula ni Tarzan, parang dito sinuting. Dahil po talagang ito po ay virgin forest po ito. Napaka, tayo lang po tao dito. At saka po yung dalawa nating kasama. Nawala naman na sila. Sabi ko mauna na sila dun sa baba kasi taga rito po sila eh. Kasi ayun ako po. Ayan po sinasabi ko oh. Wala na pong madaanan halos dito. Talaga pong baka po may ahas na rito dahil talaga pong napakasukal, napakadamo. Ako, nakakadulas. Exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Grabe ang dinadaanan natin. Magubat, madamo. Yung naririnig niyo pong lagaslas ng tubig, eh dun po tayo bababa. Papababa po ito. Ayan. Grabe. Grabe. Naririnig niyo po ba yon? Bababa pa po tayo dun sa pinakadulong-dulo po nito. Diyan po tayo galing kanina. Yan po yung dinaanan natin. Ay, grabe. Exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Alam po, nung nakaraan na pupunta ko dito, talaga pong hirap na hirap po ako. Hindi ko lang alam kung kaya ko po ngayon uli. Yan po, oh. Rihuni ng mga hayop, insekto. Ang maririnig po niya natin dito. Ay, kapagod.
Ay, grabe. Wow, napakaganda po ng view. Mainit lang. Time check. Ayan po, one thirty ang hapon. Ayan, ako po. Madawag na madawag po. Tingnan nyo naman. Napakasukal, napakadamo. Hinahawi lang po natin. Grabe. Wow. Naku po. Grabe. Grabe, tingnan po, napakadawag. Ay. Grabe, puro talahib. Grabe. Yan. Mm-hmm. Papababa na po ito. Yan, napakadawag po oh.